Hello mga Lodi, magandang araw sa inyo. So ngayon po ay pag-usapan naman natin yung patungkol po sa pagpe-flex ng star sender. Safe pa nga bang mag-flex tayo ng ating mga star sender? So ano nga ba yung dapat po natin gawin? Kasi sobrang dami po ng naglalabasan na issue ngayon pagdating sa stars. Meron pong hindi makabilang ng stars, meron pong hindi makapag-send ng stars, at meron naman pong hindi makareceive ng stars. At yan po mga Lodi na-experience ng napakarami po nating kapwa content creator. At isa na rin po ako doon na nakaka-experience na minsan hindi makapag-send ng stars at minsan hindi po makatanggap ng stars. At ito na nga po, naglabas na nga po mga Lodi no, ng panibagong warning si Facebook. At ang nakalagay dito, please respect stars policy. Okay? Sending stars is a way to show appreciation. Uh, creators are not allowed to offer or ask for stars in exchange for engagement. Ibig sabihin mga Lodi no, uh, talagang nadedetect po ng algorithm ni Meta na meron pong nangyayaring anomalya pagdating po dito sa stars. No, maaaring kapag ka po uh, nakita nila na maaaring kapag ka po may nag-send ng stars is kapalit nito is ipopromote mga Lodi, no. So in exchange of uh, engagement mga Lodi, no, na maaari mga Lodi na um, ito is nakikita ni Facebook na parang pandaraya. Kasi nga naman yung stars is kaya nilagay dyan ni Facebook is for appreciation sa mga kapwa natin content creators. So mga Lodi, kung itatanong nyo sa akin mga Lodi, no, kasi before ay nakakapag-flex uh, ako ng mga star sender, talaga nagfe-flex po ako. Lahat ng mga nagsesend sa akin ng stars, pinapasalamatan ko po yan, ini-screenshot ko, and then pinopost ko po mga Lodi, no. So far, hindi pa naman po ako nagkaroon ng violation. Pero gagawin ko pa pa kaya, gagawin ko pa po kaya na makapag-flex ako ng star sender ngayon. So mga Lodi, sa akin is uh, medyo laylo muna ako dyan, no. Uh, sa lahat po ng mga magsasend sa akin ng stars, highly appreciated po yung uh, mga sinasend yung stars. Maraming maraming salamat po, pero uh, pasensya na po, uh, siguro hindi muna ako magpe-flex ng mga nagsasend ng stars sa akin ngayon kasi meron na tayong warning na na-receive na maaaring uh, kapag ka po tayo is uh, nag-promote na naman ng uh, star sender natin, screenshot natin, tapos pinasalamatan natin, maaari po kasing uh, ma-detect ni Facebook na ginagamit natin yung stars or ginagamit ng mga kapwa natin content creator yung stars para po uh, makapalit ng engagement. No, katulad ng ipapapalo natin sila kasi nga bilang pasasalamat natin sa kanila dahil uh, nag-send sila sa atin ng stars, no. So medyo laylo muna tayo doon mga Lodi, no, kasi baka mamaya ma-demonetize po tayo sa stars, mas mahirap na po yun. Okay, so kayo mga Lodi, nasa inyo rin po kung uh, ano yung gagawin nyo. Wala naman pong ano yan, wala naman pong uh, uh, sa pilitan. Pero ang sa akin mga Lodi, nag-iingat lamang po ako pagdating dito kasi mahirap pong ma-demonetize. Mas okay na mga Lodi, no, yung nag-iingat tayo. Okay? So sa lahat po ng ating mga star sender, no, uh, thank you so much, no, at sana mag-send po tayo ng stars, no, bilang appreciation sa ating mga kapwa content creator. At kung hindi man po namin kayo may promote, sana maintindihan nyo po yung kadahilanan na uh, nag-iigpit po ngayon si Facebook. Mas mahirap po kasi sa part namin kapag ka kami yung na-demonetize. Okay? Thank you so much po mga Lodi, no, at sana naiintindihan nyo po yung aming point dito. Thank you so much. Maraming maraming salamat po sa inyo. Bye-bye.